Say the word neutralize, maraming interpretasyon yan. Yung iba, sinasabi nila, patayin. Yung iba naman, sinasabi na stop it. Put a stop. So it's subject to different interpretations. Now, kung may kaso sila laban sa kay Tatay Digong, sa dating presidente, they should file the case. Sabi nila, ang dami ng mga affidavits. They should file a case dito sa ating DOJ. At sabi naman ni President Duterte, haharapin niya yung mga kaso. There's no need for an ICC. Bakit natin isosurrender ang sovereignty ng Pilipinas sa banyagang mga bansa? The justice system works in the Philippines. Sa mga dumalo kanina doon, may mga listahan pa sila at sinabing may mga affidavit. Then file those cases in court. Eh, challenge nga ni Senator Estrada si former Senator De Lima. You have been the human rights head at naging DOJ secretary ka. Did you file the case? You know, there's a process, there's a court process. And yung legislative inquiry or congressional inquiry is not the place to prosecute accusations against a suspect, against a respondent, against an accused. Yung legislative process of inquiry is where you formulate laws, you try to hear different opinions, and you formulate laws. Ano ba yung purpose ng investigation ng Senado at ng Quadcom regarding the war on drugs? Are there not enough laws? Eh, meron naman eh. There's murder, there's homicide, there's conspiracy. Ano pang batas yung dapat yung gawin? Lahat ng batas nandyan na. So what is their purpose? Is it, you know, may nagsabi doon, the purpose might not be different. Congress must realize they are not the courts. They are not there to attack the witnesses. They should not act like judges and claim that you're guilty or you're lying and you should be held in contempt. That's wrong. If you want to do legislative inquiry, do it properly. Ask questions how to improve the laws. Kung may pagkukulang sa batas, itanong nyo ano yung pagkukulang at gumawa kayo ng batas at hindi puro budget.
That's the point. That's the job of lawmakers. Hindi yan entertainment, yung legislative inquiry. You should go back to the main function of the legislature. You make laws. Do not entertain.
Opo. Attorney, nabanggit mo nga yung pagsita rin kay dating Justice Secretary Leila de Lima. Kasi nung naging CHR pa siya, tapos after nun, eh, hinawakan pa niya yung cabinet position bilang Justice Secretary sa panahon ng Aquino administration. Eh, meron siyang sapat na kapangyarihan during that time para maimbestigahan, masampahan ng kaso, makagather ng mga enough na ebidensya. Pero parang sinasabi pa rin niya ngayon, talagang consistent siya at nakakonclude na based pa nga doon sa kanyang opening statement na guilty na itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang isang abogado. Tama po ba yon na hanggang ngayon meron na siyang enough na panahon? Walang nangyari, wala ngang kasong naisampa, pero trial by publicity meron.
Well, actually, former Senator De Lima should understand and she should know better. Because she has been to that situation. She was accused. Due process was afforded to her, and now she's a free, free citizen. She should afford the same respect to the process to the former President Duterte. Kung may ebidensya si dating Secretary De Lima, eh di i-file niya yung kaso. Kung wala siyang ebidensya, she should know better and keep her mouth shut. Because you cannot just accuse anybody of being guilty without passing through the judicial process. Unahin sa piskal. Pagkatapos sa piskal, pwede pang ma-appeal sa DOJ. Pagkatapos sa DOJ, it is filed in the court. From the lower court, RTC, it could go to the Court of Appeals, way above to the Supreme Court. So, no one among the accusers of President Duterte can claim that he's guilty. Wala pa ngang fina-file na kaso eh. They should file if the former president challenged them all. File a case against him. If they have evidence, if their witness are willing. Kung wala, masakit po na akusahan ka ng isang bagay na hindi mo ginawa. At Hindi po yan tama. Lahat tayo should be respected as a person. If you're a witness, if you're a resource person in Congress, both in the Quadcom and in the Senate, our senators and our members of the House should give you due respect. Iniimbitahan ka nga, pagkatapos babastusin ka. Mali yun. You are a resource person to help the legislature improve our laws.
Attorney, ito rin yung nabigyang punto ni Senador Bato, yung kaibahan ng pag-handle ng pagdinig sa Kamara at the same time dito sa Senado kasi doon talagang pinapahiya. Inamin nga ng isang police official yung kanyang dinanas din, no, doon sa Quadcom hearing. Parang kung hindi nila nagustuhan ang iyong sagot, eh hindi pwedeng yun ang iyong isasagot. Pero dito naman, nabigyan sila ng pagkakataon talaga na magpaliwanag. And at the same time po, attorney, yung sinasabi po na mga merong panukalang batas talaga kasi isa sa mga na-open din kanina, yung pagpapalakas sa mismong PDEA kasi nabanggit mo nga, meron namang existing na mga kaso, no, kaugnay sa pagpatay at kung ano man. And isa sa mga nabuksan kanina na gusto rin na mai-push through, no, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso is ang pagpapalakas pa ng PDEA lalo na sa kampanya kontra illegal na droga.
Yeah, the former president was correct in citing that the PDEA is weak. Dahil parang 2,000 lang yata yung tao nila eh. How can they handle the entire Philippines at yung budget maliit? That's why he needed the police force to augment PDEA. So, if Congress wants to strengthen PDEA, dagdagan nyo ng tao. Dagdagan ng budget. Hindi pork barrel, kundi yung mga agencies palakasin nyo. At isang punto na nakalimutan ng Kongreso, palakasin nyo yung Witness Protection Program. Naging commissioner po ako ng Presidential Anti-Corruption Commission. And sad to say, mahina po yung Witness Protection Program. Takot yung mga witness mag-testify. Kasi pag nag-file sila ng kaso, mag-isa na lang sila after. The police cannot protect them 24 hours if they're not relocated to another place and given a new job or na mabubuhay sila sa ibang lugar, gaya ng nakikita natin sa sine. Eh dito, sa umpisa, may pulis na mag-a-assist. Pero pag nagsampa na ng kaso, mag-isa ka na lang as a witness. We have a problem dyan. So kung gusto talaga nilang palakasin, improve the witness protection program. That's one way. Kung laban naman sa droga, strengthen PDEA, but still include the police when there's operations on the ground.
Do more trainings, briefings as to human rights. We're not saying na hindi irespeto ang karapatang pantao. We have to. As lawyers, as Filipinos, we're governed by laws. But what I'm saying, naintindihan ko si dating Presidente Duterte. Tayo yung umiyak at nagsabi sa kanyang tumakbo. Ayaw niya nga eh. Eh sabi niya, lalakasan niya ang kampanya laban droga. Oo pa rin tayo ng oo. Eh ginawa niya. Eh nasaan na yung mga dating nagpapalakpak sa kanya at nagsisigaw? Yun pa yung unang nagsisipsip. Maraming nawala.
Opo.
Naglipatan. Pero yung taong bayan na nakakaintindi at nakita yung pagbabago ng termino niya, nandito pa rin.
Opo. Attorney, bago lang si partner MJ ulit. Bumaba sa pwesto ang dating Pangulo na may mataas na marka na ibinigay mula sa taong bayan. Palatandaan ba ito na talagang suportado ng taong bayan ang Pangulo? Kasi isa lang naman talaga yung talagang parang naging tatak sa Duterte administration, yung kampanya kontra illegal na droga, yung talaga yung laging nababanggit at nasisiyahan ang taong bayan dito. Tapos yung Build, Build, Build program ng dating Pangulo, dating administrasyon.
You know, yung reality, even nung pagbaba ni President Duterte, mataas rating niya, yung reality sa totoong buhay, sa politika, pag wala ka ng power, wala ka na sa pwesto, at yung mga supporters mo ay iba yung motibo nung sumuporta sa'yo, iiwanan ka nila. Dahil wala na silang makukuha sa'yo. Doon sila magsisipsip sa nakapoder ngayon. Yan yung reality, prangkahan. Ang dami kong kasama dati, Duterte, Duterte. Nasaan sila ngayon? Yung mga tapat, yung hindi yumaman, nandito pa rin kami. Nagtataxi, nag-grab taxi, nakikibaka, naghahanap ng mga bagong leaders na may pagmamahal sa bayan. Hindi yung naghahanap ng pwesto para makalamang. Hindi yung naghahanap ng power at pera. Sila yung nawala. Sumuporta ako kay dating Presidente Duterte dahil kailangan siya ng ating bayan nung mga panahong yon.
Kaya nandito ako ngayon.
Opo. Attorney, kayo po ay isa sa mga senatorial aspirant. Ano po ang mga plataporma de gobyerno ninyo kung kayo po ay pagbigyan na makakuha ng isa pong upuan sa Senado?
Tatlong puntos po. Tatlo yung agenda ko. Yung una, yung laban kontra korupsyon. Ano yung laban kontra korupsyon? It's a motherhood statement. Ang daming nagsasabing ibang mga politiko, labanan ng korupsyon. Eh, lagyan natin ng death penalty. It's not the problem. The problem is in the investigation stage. Mahirap i-probe na yung isang opisyal, may ebidensya tayo na ipuprobe na corrupt siya. Kahit nung pagpasok niya ng politika, simple lang yung buhay niya, paglabas niya sobrang yaman. Ano yung naging problema? Bank Secrecy Law and Data Privacy Act. Dahil sa dalawang batas na yon, walang magawa ang ombudsman, walang magawa yung mga investigators to have access sa bank account at sa mga properties ng isang tiwaling opisyal. Kasi sasagutin ka ng bangko, we cannot divulge information dahil bawal. It will be a criminal act. Pag humingi ka naman ng mga list ng sasakyan at yung mga lupain na pagmamay-ari, sasabihin ka naman ng LTO at ng Register of Deeds, we cannot divulge information because of the Data Privacy Act. Dapat amyendahan natin yung mga batas na yon na kung public official ka, pwede kang imbestigahan ng ombudsman without a court order at pwedeng tignan yung bank account mo at yung mga properties mo. Kung wala ka namang ninakaw, hindi ka naman corrupt, o pwede mo namang i-justify o explain na yung pera mo ngayon, bigla kang yumaman dahil ininherit mo, may nag-donate sa'yo na legally, nanalo ka ng sweepstakes, eh di no problem. Ba't ka matatakot? Pangalawa, fight against poverty. Paano natin labanan yung kahirapan? Again, it's a motherhood statement. Ang dami ring mga politiko nagsasabing, labanan natin ang gutom. Pero anong programa nila? Ayuda? Ayuda na lang ba tayo ng ayuda? Magkasakit kayo, punta kayo ng opisina para bibigyan ko kayong endorsement na libre gamot, libre hospital. Kung may mamatay, punta kayo ng opisina, hingi kayo, iyak kayo para may libreng kabaong. Kung gutom, punta kayo ng opisina, iyak kayo para may ayuda. Yan ba ang solusyon na maibibigay ng Kongreso? What I am proposing is for the Philippines to industrialize. Paramihin ang trabaho. We have to increase the manufacturing capacity of our industries, our factories, para maraming trabaho. Yung ayuda, temporary solution, habang hindi pa nabibigyan ng trabaho, tulungan. Pero yung permanenteng solusyon, bigyan natin ng trabaho ang mga Pilipino. What law should we craft to do that? For us to industrialize? We should amend the procurement law. No? Yung batas na kung saan yung customer ng mga produkto ay gobyerno, LGUs. Amyendahan natin at sasabihin na kung Philippine manufactured products, kahit mas mahal siya by 10% or even more than a foreign-made products, yung bibilhin ng gobyerno ay yung Philippine-made. Kasi pag bumili tayo ng Philippine-made, ginawa yan ng kapwa nating Pilipino na nabibigyan ng trabaho. Pero kung mura yan, pero ginawa sa ibang bansa, eh yung nakikinabang na empleyado o trabahante, eh foreigner. Paano tayo makatulong sa ating kababayan kung yung binibili nating mga goods galing ibang bansa? In so doing, we still respect our trade agreements, our treaties, na walang additional custom duties. Now, one half of that sa work generation program ng gobyerno, yung problema natin sa agrikultura, pinakamahirap na sektor ay farmers. Ang dami ng agriculture secretary na dumaan, well-educated, kahit yung presidente natin, pinili niya na maging Secretary of Agriculture. Magagaling raw. Pero bakit nag-aangkat pa rin tayo ng bigas? Bakit ang mahal-mahal pa rin ng bigas? Eh bakit naghihirap pa rin ang mga farmers? Because yung traditional help o assistance ng gobyerno, mali, wrong, incorrect. Anong mga yon? Land reform. Sabi dati, yung land reform yung makakatulong sa mahihirap. Mali. Bakit ko nasabing mali? Yung nabigyan ng mga maliliit na lupa, anong ginawa ng karamihan dyan? Binenta ulit.
Binenta sa subdivision owners. Binenta sa big land owners. At dahil isang ektarya o lesser yung kanilang lupa, pag dinaanan ng bagyo yan, o may namatayan sa pamilya o may nagkasakit, walang pera, ibebenta yan. Unahin niya pa ba yung pagsasaka sa kanyang isang ektarya kaysa sa hospital? Ibebenta yan. Yung yumayaman sa sistemang ganyan ay yung traders. Yung farmers, hirap na hirap. Yung middleman, yung yumayaman, bibilhin ng mura, ibebenta ng malaki. Papautangin yung farmer, matatrap sa utang, hindi na makalayo. Ano pa yung iba? Cooperative. Traditional help yan. 50% are failure because of private corruption within the cooperative ng mga leader. Ano pa? Low interest loans. Ginawa namin sa Land Bank yan dahil naging director rin ako ng Land Bank for 4 years. Pinaliit namin yung interest. Nakakatulong pero hindi nakakasolve ng permanent problem. So what is the solution? State-managed farming. Tandaan nyo po, state-managed farming. Ano po yon? Lahat ng government lands owned by the LGUs, national government, GOCCs, na hindi nagagamit, eh di gamitin for agribusiness ng LGU at ng national government. Just imagine the number of jobs created kung gawing agribusiness yan. Na hindi kailangan yung trabahante o yung farm worker, hindi kailangan na maging civil service eligible. Hindi na kailangan mag-test-test ng civil service. Eh, farmer yan eh. Pero kung manager level, eh di ipa-civil service natin. Sa ganong paraan, may sweldo sila 1530 at maganda pa yung retirement pay. Just like our soldiers, policemen, and teachers. Another half of that, yung private lands, whether owned by big land owners or the CLOA beneficiaries, may option sila, no? Private lands, hindi kukunin ng gobyerno na puwersa, hindi gaya ng land reform. I-offer sa kanila ng government to rent it. They can rent it to government for government to manage it. And they are the priority na magtrabaho sa kanilang lupa mismo. Hindi sila papaalisin. May babayaran sila ng renta, may sweldo pa sila. Democratic.
Opo.
Yung last na lang, yung sa education reform. Ito mabilis lang.
Let us introduce the subject, Philippine Patriotism and Ethics Studies. Pagmamahal sa bayan at kapwa-tao, from grade 1 up to college. Different subjects per year level, love of family, love of community, the importance of education, study of prison life, para matakot yung mga bata na pag may ginawa silang mali, ganito yung buhay sa preso, dangers of illegal drugs, dangers of corruption, and yung economic plan ng NEDA, pag college na, financial literacy, business, yung panghuli, what is taxation, custom duty, estate tax, and how to file an income tax return. That ends it. Those are my three major programs.
Sir, how do you intend to come
At kung nagustuhan nyo ang ating topic ngayon, please like, share, and subscribe, mga ka-showbiz news.